Isang Taiwanese college student na nagngangalang Wang ay lumabas kasama ang kanyang mga kaibigan itong nakaraang linggo at tuluyang nalasing. Isang twenty-two-year-old na lalaking nagngangalang Xie ang nagdala sa lasing na lasing na si Wang sa isang hotel. Pagkarating nila sa hotel ay natantanan ni Wang ang mga pangyayari at nagsisigaw habang tumatakbo papalabas ng kwarto. Pero hindi nakinig si Xie at hinatak si Wang pabalik sa kwarto. Narinig ng hotel staff ang ingay at nagtawag ng police. Nakipagtalo pa si Xie sa police bago ito sumuko at umalis. Lasing pa rin si Wang nang dumating ang police at inasulto ang lahat ng nagtangkang lumapit sa kanya. Sinundo ito ng kanyang ina.